So around 12. So lagi ko check ng ganong oras. Ang una ko pong nakita, nawala yung lahat ng sales.
Sa transaction history ni Roland, tumambad ang mahigit 40 sunod-sunod na pagpapadala ng pera. Kada transaction, nakalagay na nag-send ang kanyang account ng tig 1,000 piso sa dalawang numero.
Nakalampag ako. Alam ko na huwag ka magpipindot ng link, huwag ka magsasend ng OTP kung kani-kanino.
Nasa 20 pesos na lang natira sa GCash account ni Roland. Agad siyang nagsumbong sa GCash at Muntinlupa Police. Ang college student na si Princess, nagulat na lang din daw na nawala ng laman ng kanyang account.
Ika-cash out po dapat ni Papa yung pera, which is dapat nga po mapagawa po ng bahay namin. Pandagdag, nag-try akong i-call yung number po ng nasendan. Ano na po, out of coverage na po siya.
Yung pinagpaguran mo, yung naipon mo, pagkagising mo isang araw, wala na.
Kada transaction niya po ng 2,000, may tigwa 1,000 po na pinapasahan pong mga numbers lang po, wala pong names.
Kilala niyo po. Nanlumo ang empleyado na si Nika Coaching matapos masimot ang halos 40 milyong pondo sa GCash nitong Sabado. Sunod-sunod anya ang manumalyang transaksyon mula sa mga hindi otorisadong numero.
Wala po eh, iba't ibang numbers po talaga siya. Yun.
Ang pinagtataka niya, walang hininging one-time password.
Hindi naman ako nagbibigay ng MPIN, hindi rin po ako nagbibigay ng OTP sa iba. Tapos very careful po ako pag may mga link akong nare-receive, hindi ko siya kiniklik.
Nagreklamo siya sa GCash pero hindi pa niya nababawi ng buo ang nawawalang pera.
Meron pa pong kulang na 4,000 pero ang laking parang thankful na rin po na kahit paano na ibalik po yung malaking halaga kasi hindi naman po yun mahirap ay madaling kitain.
Nalimas din ang kinitang pera ng negosyante na si Patricia Alabado na gagamitin niya sanang pang-therapy ng anak. At tulad ni Coaching, tig 2,000 piso rin ang nakaltas sa bawat transaksyon.
Maybe it's an inside job. Pero naglabas naman sila ng notice siguro for damage control. For now, for peace of mind, di muna ako gagamit ng GCash kasi it causes us too much stress. Lalo na yung kailangan mo yung pera at that time tapos bigla mawawala.
Paliwanag ng GCash, nagkaroon ng error sa isinasagawa nilang system reconciliation process. Isolated case rin lamang umano ito at tiniyak na ligtas ang account sa mga customer. Pero nababahala ang isang digital advocacy group, lalo't ilang beses na rin itong nangyari. Giit nila, dapat paimbestigahan at managot ang GCash.
Kasi yung mga tao na Tumatangkilik sa kanila, pinagkakatiwala nila yung ano eh, pinagkakatiwala nila yung pera nila eh, doon sa GCash, tapos ganito lang yung mangyayari. So hindi ito katanggap-tanggap, kaya dapat meron ding kaakibat na parusa. Though hindi natin alam, baka nagkaroon talaga ng breach, nagkaroon ng insidente ng hacking. So kailangan ito idaan sa isang malalimang investigasyon na impartial.